Yan, pupunta tayo magbebenta uli ng mga recycle. Punuin natin itong van. Okay? Oh, parang hindi kasya. Marami pa sa loob. Ano lang to, yung mga plastic lang to. Yan, wala na akong panlagyan. Next time na lang yung iba. Mga ano lang yan, eh, yung plastic. Okay. Yan, kakarga na tayo. Marami pa. Okay. Yan na. Lima lahat yan. Puro plastic. Yan, yung nauna sa akin yan, yung tinitimbang nila. Yan yung timbangan nila. Diba? Yan naman ang pinagbentahan natin. Mahigit 100. Pag mahigit 100, ilalagay nila sa tseke. Yan, may panggas na tayo.